Isang Pinoy boxer ang nagpahirap ng husto kay Vasyl LOMACHENKO, ang naging bagong kampiyon sa apat na titulo matapos nitong talunin sa isang brutal na TKO ang nakakatakot at undefeated na Australianong boksingero. Tangka talagang dayain ang ating pambato sa iskora ng mga hurado. Napakataas ng score ng kalaban dahil dayo lang po ang ating kababayan. At luto na talaga ang laban, kaya lang biglang napabagsak ng Pinoy ang Australianong kalaban. Paano pinabagsak ng Pinoy ang future face ng Australian boxing na kahit dihadong-dihado siya sa laban ay nagawa niya pa rin pabagsakin at talunin si Paul Fleming? Yan ang ating aalamin. Pinoy na boksingero na si Charlie Coronel Suarez ay ang former Olympian na lumaban noong 2016 Summer Olympics sa Rio, Brazil. Ilang ulit na rin itong nakapag-uwi ng gintong medalya, silver at bronze sa ating bayan. Yan ay dahil napakahusay po ng boksingero nating ito, mga kaibigan. Undefeated po ito at wala pa pong talo sa kasalukuyan. Si Charlie Suarez ay tubong San Isidro, Davao del Norte na nakatira na ngayon sa Metro Manila City. Ito yung kaisa-isang Pinoy na boksingero na nakalaban at nagpahirap ng husto kay Vasyl LOMACHENKO. Katapos makaharap si Vasyl LOMACHENKO ay marami pa pong pinagdaan ng laban ng ating pambato hanggang pasukin nito ang professional boxing. Sa loob ng 14 na laban ay wala itong naging talo at madalas knockout ang mga naging kalaban nito. Pero ang pinakamatindi sa kanya mga nakalaban ay ang Australiano na si Paul Fleming. Undefeated ito at kinatatakutan sa kanyang tribo, mga kaibigan. Napakatangkad na 5'9 po ito habang 5'5 lang po ang ating kababayan. Araw ng Miyerkules, March 15, taong 2023 sa Mount Druitt, Sydney, New South Wales, Australia. Dumayo ang ating pambato na si Charlie Suarez para harapin ang kampiyon na undefeated na pambato ng Australia. Si Paul Fleming ay nakakatakot na boksingerong Australiano. Meron itong malinis na record na 28 na panalo, 18 dito ang mga kalaban ay kanyang pinatulog sa ibabaw ng lona at walang talo. Kaya naman heavy underdog talaga dito ang ating pambato. Round number 1, kitang-kita ang tangkad at waking bordado ang kalaban. Hindi naman nasindak dito ang ating kababayan. Nagtansyahan sila ng galaw at lakas sa laban.
The offing. Fleming pops a warning on the run, does Fleming. And Suarez goes.
Forward comes Suarez. Good shot. Plenty of quickness from both of these fighters in meet it. Suarez and a lead right hand. A good one from Suarez.
Sa round number 2, kumukonekta na ng mga solid ang ating pambato. Napapaatras naman ng bahagya ang Australianong boksingero.
Keep Suarez away from him.
Yeah, he definitely showed that he needs to hurt this guy. So
Yes, so as he goes. Body shots as well from Charlie Suarez. 1, 2, and 3 Suarez as Fleming. Success at times, but Suarez is
Round number 3, maganda ang kondisyon ng dalawang boksingero. Sabayan ng labanan at ayaw magpatalo ng dalawang naglalaban.
trying to lead with his power left hands. Chasing over the top with that big shot from Suarez, and he
Sa round number 4, agresibo na po ang ating kababayan. Halatang gusto na niyang tapusin agad ang kanilang bakbakan. Pero matibay talaga ang Australianong kalaban.
shots from both, and they the corner of Fleming want more activity. And the thoughts of the Fleming. Fleming is happy to stand in front of Suarez. Something to it as well, because Fleming presses forward and scores with a decent shot there on Suarez.
Round number 5, maganda pa rin ang mga patama ng ating boksingero habang gumaganti rin ng suntok ang kalabang Australiano.
Suarez, Fleming went with it.
That's what he has to do. Body first, then come up high.
Yeah, good little
Right hook there, Fleming.
Suarez gets through.
Suarez is dropping that left hand. He's very open for that right hook. There it is.
Tries to continue to pour forward, but Fleming, as he takes for both fighters, and Suarez chases Fleming against the ropes, and
Sa round number 6, basag na ang mukha ng Australiano at naiiwasan na ng ating pambato ang bawat suntok nito. Magaling umiwas ang Pinoy habang bugbog sarado naman ang kalabang Australiano.
finds a little shot there to Suarez.
Company that's down as well.
Tries to finish over the top, and Suarez calls him on, and now he
Round number 7, matindi pa rin ang palitan ng dalawang boksingero pero nangingibabaw na po dito ang matitinding patama ng suntok ng ating pambato.
shots. Now he works with Fleming against the crowd enjoyed that. Body shot of his own. Suarez over the top. Fleming trouble. And he jabs perfectly as Suarez comes toward. Good shot, Suarez.
Sa round number 8, alangan ng bumitaw ng suntok ang kalaban. Nauubusan na ito ng hangin at umaatras na sa kanilang bakbakan.
The world title, but it also has huge repercussions for the other Sanctioning.
Nice shot by Fleming.
Sitting in left hand from Fleming. Suarez felt that one.
Round number 9, ayaw pa rin magpatalo ng Australiano. Lumalaban pa rin sa ating pambato. Maganda pa rin ang palitan ng dalawang boksingero. Puro power shot na ang pinapakawala ng mga ito. Sigawan ng mga tao sa pangalan ng kanilang pambato.
Leading with that right hand is
Sa round number 10, nakikipagsabayan na ang Pinoy. Dikdikan na ang labanan at wala pa rin gustong sumuko sa dalawang naglalaban.
From Suarez. There's a good shot. Suarez. His hands. Oh, big shots. Good combination. Can he work from here, Fleming? It's Suarez against the ropes, pushing from there with his shots.
Oh. Suarez landed a beautiful right.
Nice right hands. Fleming with body work and
Round number 11, energetic pa rin at ganado ang ating kababayan habang ubos na talaga ang hangin ng Australianong kalaban.
So's that as Suarez comes straight back. Fleming, Suarez. He looks energized now. He's chasing.
So the call about him being tired about round 6 was certainly wrong.
He's Suarez chasing through and again.
Sa round number 12, grabe na ang palitan ng dalawang boksingero. Puro power shot na na mga suntok ang pinapakawala ng mga ito. Pagod na pagod na po dito ang Australiano habang ganado pa rin po ang ating pambato.
Oh, oh.
Here he goes.
Isang napakalakas na counter na suntok ang pinakawala ng Pinoy na parang trosong nagpabuwal sa undefeated na kalaban. Hilong-hilo ito at hirap na hirap sa pagtayo.
Monster shot in this final round.
Halatang nalasing na ito sa suntok ng ating kababayan.
Poor Fleming. He's in all sorts of trouble.
Lumaban pa rin siya kaya lang bugbog sarado lang ang inabot niya.
And Charlie Suarez has a job to do.
Kaya itinigil na ng referee ang laban nila.
Fleming is in strife. Big, big trouble as Suarez pours in the shots and it is stopped in the final round.
Pinakita naman ang scorecard ng mga hurado at lamang na lamang talaga sa puntos ang kanilang pambato. Dadayain sana kaya lang na knockout ng ating pambato ang kababayan nila. Nakuha ni Charly Suarez ang apat na titulo dahil sa pagtalo sa undefeated champion na nakalaban nito at di na magtatagal ay magiging world champion na po natin ito. God bless everyone. Bye-bye.